Magandang araw! Pang-apat na araw na natin ngayon para sa pangpitong linggo ng ating pag-aaral sa kinder. Ngayon ay 19 ng Nobyembre 2020 at ngayon ay araw na ng Huwebes. Napag-aralan na natin, una, ang tungkol sa ating mga tenga. Ang ating mga tenga ay ibinigay sa atin ng Diyos upang makarinig. Pangalawa ay ang ating ilong. Ang ating ilong naman ay binigay sa atin ng Diyos upang makaamoy. Pangatlo ay ang ating mga mata. Ibinigay naman sa atin ang ating mga mata upang tayo ay makakita. Pang-apat ay ang ating dila. Binigay sa atin ito upang tayo ay makalasa. Panglima, ang ating mga paa. Ibinigay ito upang tayo ay makalakad. Sa araw na ito, pag-aaralan naman natin ang tungkol sa isa pang bahagi ng ating katawan, ang ating mga kamay. Kanang kamay. Kaliwang kamay. Tayo ay may dalawang kamay. Ang bawat kamay natin ay may 5 daliri. Itaas mo nga ang iyong kaliwang kamay. Bilangin ang mga daliri sa iyong kaliwang kamay. 1, 2, 3, 4, 5. Ngayon, itaas mo naman ang iyong kanang kamay. Bilangin natin ang iyong mga daliri. 1, 2, 3, 4, 5. Magaling! Kaliwang kamay, kanang kamay.
Kaya nating pumalakpak, sumulat, magpinta, gumuhit, gamit ang ating mga kamay. Maraming gamit ang ating mga kamay. Ginagamit natin ito na panghawak ng mop pag tayo'y naglilinis. Ginagamit din natin ang ating mga kamay para mabuhat ang mga bag. Ginagamit din natin ang ating mga kamay sa pakikipagkamay. Pag tayo'y nagpipinta, ginagamit natin ang ating mga kamay. Kamay din ang ginagamit natin sa ating pagsusulat. Pumapalakpak tayo gamit ang ating mga kamay. Kaya mo bang isnap ang iyong mga fingers, ang iyong mga daliri sa kamay? Subukan mo nga. Talagang napakaraming gamit ang ating mga kamay. Salamat sa Diyos na binigyan tayo ng mga kamay na pwede nating gamitin sa araw-araw. Kailangan lagi nating huhugasan ang ating mga kamay para maalis ang mga mikrobyo. Alpabetong Filipino. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ano-ano na nga ang mga letra na atin nang napag-aralan? Letrang M na may tunog na M. Letrang S na may tunog na S. Letrang A na may tunog na A. Letrang I na may tunog na I.
At letrang O na may tunog na O. Ngayong araw na ito, maipapakilala ako sa inyong isang bagong letra. Ito ang letrang B. Sabihin mo nga, B. Ang tunog nito ay B. B. Ito ang letrang B. B. Ang tunog nito ay B. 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 Bola. Bola. B. B. Baka. Baka. B. B. Bubuyog. Bubuyog. B. B. Baboy. Baboy. B. B. Bahay. Bahay. B. B. Bulkan. Bulkan. B. B. Bata. Bata. B. B. Bulaklak. Bulaklak. B. B. Baso. Baso. B. B. Bintana. Bintana. B. B. Bawang. Bawang. B. B. Buhok. Buhok.
B, B, buko, buko. Subukan nating lagyan ng check ang mga larawan na nagsisimula sa tunog na B. B. Handa ka na ba? Buko, ibon. Buko, ibon. Alin dito ang may tunog na B sa unang tunog? Tama! Buko. Ang unang tunog ng buko ay B. B. Buko. Oto, bintana. Oto, bintana. Alin dito ang may unang tunog na B? Tama! Ang salitang bintana ay may unang tunog na B sa unahan nito. B. Bintana. Kabayo, baboy. Kabayo, baboy. Alin dito ang may unang tunog na B? Tama! Baboy ang may unang tunog na B. Tama! Baboy ang may unang tunog na B. Bahay, bulaklak. Bahay, bulaklak. Alin dito ang may unang tunog na B? Ang unang tunog ng bahay ay B. Bahay. At ang unang tunog ng bulaklak ay B. Bulaklak. Tama! Pareho silang nagsisimula sa tunog na B. Ang unang tunog ng bahay ay B. Bahay. At ang unang tunog ng bulaklak ay B. Bulaklak. Tama! Pareho silang nagsisimula sa tunog na B.
Bola, mansanas, bola, mansanas. Alin dito ang may unang tunog na B? Tama! B ang unang tunog ng salitang bola. Tama! B ang unang tunog ng salitang bola. Ngayon ay pag-aaralan natin kung paano isulat ang letter B na may tunog na B. Handa ka na ba? Mula sa taas, susulat ka hanggang sa pangatlong linya. Tapos babalik mo ang pencil mo sa taas at gagawa ka ng curve line hanggang sa gitna. Ganun din hanggang sa baba. Madali lang, di ba? Subukan natin. Pababa. Babalik ka sa taas. Gagawa ng curve line hanggang sa second na line. At isa pa hanggang sa baba. Ngayon, ikaw naman. Subukan mo. Tama. Magaling! Ngayon, alam mo na paano isulat ang malaking letrang B. Ngayon naman, ang maliit na letrang B. Mula sa taas, pababa ulit hanggang sa pangatlong linya. Ngayon, magsisimula ka sa gitna, isang curve lang hanggang sa baba. Subukan mo nga. Ulitin natin mula sa taas, diretso pababa hanggang sa pangatlong linya. Babalik ka sa pangalawang linya, gagawa ka ng curve line hanggang sa baba. Ngayon, ikaw naman. Tama. Magaling! Ngayon, alam mo na kung paano magsulat ng malaking letrang B at maliit na letrang B na may tunog na B. Para sa unang gawain, gamit ang mga daliri sa kamay, ibakat sa likod ng isang miyembro ng pamilya ang malaking letrang B at maliit na letrang B. Maaari mo ring gawin ito sa iba pang miyembro ng inyong pamilya. Para sa ikalawang gawain, lagyan ng check ang mga larawan na nagpapakita na ginagamit ang kamay. Lagyan mo naman ng X kung hindi. Babasahin ng iyong tagapagturo ang mga salita. Para naman sa ikatlong gawain, Bilugan ang lahat ng mga malalaking letrang B at maliliit na letrang B. Para sa ikaapat na gawain, bakatin at isulat ang malaki at maliit na letrang B. Para sa ikalimang gawain, sabihin mo sa iyong tagapagturo ang iyong mga nagawang gawain sa bahay na ginamit mo ang iyong mga kamay. Ipasulat mo ito sa iyong tagapagturo o maaaring magpatulong para maisulat ang mga ito.
Mga magulang, huwag po nating kalimutan ang feedback form. Salamat po!
Lagi nating hugasan ang ating mga kamay at gumamit ng sabon. Paalam!